One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Syempre, marami tayong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Pero syempre, bago muna ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. So eto na nga, syempre, talaga namang, oh my gosh, ang mga chika update natin ngayon ay talaga namang nakakaloka ng bonggang-bongga. Kaya wag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, Samantha Panlilio, Mama Sam, tingin mo, pwede kayang bumalik sa Miss Universe Philippines para maging Miss Cosmo? Well, kung siya ang magiging susunod natin ng Miss Cosmo, bongga yan. Kasi alam niyo kung bakit? Mayaman ang Samantha Panlilio at kaya niyang bumoto ng bumoto ng madaming madami sa mga botohan na nagaganap dito sa Miss Cosmo. Charot. So, yan. So, ako para sa akin, yes, why not? Matalino ang Samantha Panlilio, may beauty, at talaga namang masasabi ko, caliber ay winner. So, kung magiging next Miss Cosmo si Samantha Panlilio, oh my gosh, masaya to. Kasi tulad nga na sinabi ko, kaya niyang mag-penetrate sa mga botohan, sa eksena at bardagulan dito sa Miss Cosmo. So, sabi ko nga, nahawig niya si Miss Thailand. O, di ba? Kaya naman, ang masasabi ko, bongga yan. O, di ba? So, malay ninyo, sumali uli siya at makoronahan. Why not? Sabi ko nga si Samantha, pwede yan sa Miss Cosmo, pwede din sa Supranational, yung mga ganong ano, laban. At naniniwala ako na kaya niya. Kaya niyang makapag-uwi ng corona sa international pageant kasi naman maganda naman talaga ang Samantha Panlilio natin. Di ba? So, yon. So, good luck kung sakali man. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa bagong eksena ni Michelle Dee na pablan ang beauty? Well, ayun nga ang bagong chika dito sa social media. Ang Ang ating Miss Universe Philippines twenty twenty-three ay umeksena nga sa Paris, kung saan naman talaga nakita naman natin na sobrang blonde ng kanyang hair at ayun, bumagay sa kanya. So syempre hindi natin nakilala nung una, talagang mas umangat yung beauty niya, mas gumanda at mas winner. Sabi ng ganun, Mama Sam, tingin mo ba kung ganitong styling ang isinalang niya sa Miss Universe, kakabog ba? Why not? Diba? Tapos kukulitin, kukulutin mo. Oh my God, mas nakakaloka. Kaya lang, hindi ganun yung ginawa <laughs> niya. Pero nakakatuwa na ganito, may mga nakikita tayong paiba-iba na itsura or styling dito kay Michelle Dee. At dito nakikita natin kung gaano talaga kabongga ang ating Miss Universe Philippines twenty twenty-three. Diba? Kaya mabuhay ang isang Michelle Dee sa mga paandar na ginagawa niya. Winner! So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa pambato ng Miss Panama sa Miss International? Tingin mo, malakas ba ang laban nila? Yes! Itong si ano, Asby Barrera ay first runner-up ni Miss, ano, ni anong pangalan nito? Yung Miss Universe nila na si Italy, di ba? So, yon. So, siya yung parang first runner-up at ayun, ipapadala siya sa Miss International. So, masasabi ko dyan, bongga. Ang ganda-ganda-ganda-ganda niya at nakakaloka ang beauty na meron siya, di ba? And tingnan natin kung ano nga ba ang mararating ng Panama ngayon sa Miss International. So, tingnan natin kung kaya niyang pumasok sa top five. At yung yung abangan mo sa kanya, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Bardagulan. Bardagulan dito sa Miss Grand Philippines. Mama Sam, tingin mo, possible ba mag-top five si C J Opiaza, Sofia Santos, Jubilee Acosta, si Alex Rosales at si Ana Mercado? Kung saan, Mama Sam, talagang grabe. Well, ang masasabi ko, ang gaganda nila. <laughs> To be honest, ang pinakamaganda dyan, si Ana Mercado. Sabi ko nga, pwede din itong talaga maging Miss Grand Philippines para makipagsabayan sa beauty ng mga Miss Grand doon. Pero parang feeling ko, kapos na siya sa oras. But, tignan natin, malay natin, maka-eksena siya. So, isa din sa mga matinding makikipagpukpukan dito si Alex Rosales. Alam naman natin na palaban din ang beauty niya. Diyos ko, si Miss Manila, si Jubilee Acosta, iba din ang datingan. Ang lakas maka Samantha Bernardo. And this is Sofia Santos. Gusto ko din yung beauty niya. Sobrang winner. Pero mas gusto ko din si ano, Tawag dito, uh, si C J Opiaza, <laughs> di ba? So, yon, so panalo. So, tingnan natin, abangan natin kung saan makakarating ang mga bardagulan nila dito sa Miss, ano, sa Miss Grand Philippines na ang coronation na nga nila ay sa darating na Sunday na, di ba? And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo? Harnaaz Sandhu, kinuhang judges dito sa Miss Cosmo. Well, ang masasabi ko, nagpaalam ba siya sa Miss Universe? <laughs> Charot. Baka kasi mapagalitan siya doon, di ba? So, syempre, na-surprise ako. Hindi ko inaasahan na isa sa mga Miss Universe winner ay mag- magja-judge nga dito sa Miss Cosmo. So, tingnan natin kung ano ang eksena niya dyan. And then, of course, tingnan natin kung ano ang paandar ng bata ni Harnaaz sa mga darating na araw dito sa Miss Cosmo. So, yan. So, good luck, di ba? At least, kinuha siyang judges. Sa Miss Universe, hindi. <laughs> Charot. So, yun. So, nakakatuwa. Syempre, excited tayo for her. Ang tanong, ano kayang masasabi ni Kun-an? Ako, yung mga Miss Universe ko, bakit dito nagpupuntahan? Kasi nga, di ba, nababalita din na si, ano, etong si Catriona Gray ay kukunin nga daw host dito sa Miss Cosmo. So, tingnan natin kung makaka-eksena dyan si Miss Catriona Gray. At ito ang sumunod na chika, pambato ng Thailand sa Miss Globe, ready ready na. Mama Sam, ano ang masasabi mo sa paandar at eksena niya? Well, ang masasabi ko, bongga. Charot. So, yun. So, nakakaloka yung outfit niya. Hindi ko masyadong type. Tapos, ang isipan ng buhok. Pero paandar din tong babaeng to. Hindi mo po pwede i-underestimate yung ganda at galing nito dahil lumalaban talaga to ng bonggang-bongga. And then, tignan natin kung ano ang magiging eksena niya sa Miss Globe. Kasi di ba maraming challenge dyan sa Miss Globe. Tignan natin kung makaariba yan. Pero yung kanyang performance, I think, kakabog. So, yon. So, good luck sa Thailand. And then, para sa sumunod na chika, Charm Beauty, Mama Sam. Natutulog na. Ano nang nangyari, Mama Sam, sa Miss Charm? At natengwa na ng bonggang-bongga ang ating Miss Charm Philippines twenty twenty-four at saka si Miss Charm Philippines twenty twenty-five. Tingin mo, Mama Sam, may Miss Charm pa ba? <laughs> So sabi ng ganun, di ba, ang Miss Charm sa next year na kasi yung pageant nila every two years. <laughs> Charot. So, yon, nakakaloka. So, kung sa next year yung pageant, syempre si twenty twenty-four yung unang lalaban. Tapos, uh, si, ano, after two years, so maybe sa twenty twenty-seven na makalaban itong si, ano, si Miss Charm Philippines twenty twenty-five. <laughs> Di ba? Nakakaloka. Diyos ko, si Cyrille Payumo, nakatengwa ng bonggang-bongga, may title lang. Anyway, so ako naniniwala naman ako ang organization naman natin sa Pilipinas ay syempre may plano din na ipadala talaga sa international pageant etong si Cyrille Payumo at saka syempre yung in-appoint nila para sa twenty twenty-four. Ngayon, ang mangyayari dyan siguro baka si Cyrille ay bigyan na lang siya ng bagong titulo sa susunod na taon. So, ayun yung nararamdaman ko. Pwedeng maging Miss Aura or pwedeng maging ibang pageant pa. So, tignan natin. Pero kawawa naman si Cyrille. Sobrang tagal nang hihintayin niya kung Miss Aura sa ano pa siya, <laughs> sa September pa or October. Pero kung magkakaroon naman sa twenty twenty-five ng Miss Charm, kung hindi siya palalabanin, ay naku, good luck talaga sa kanya. Medyo nakakaloka. Sana kasi hindi na lang sila nagpa-announce-announce na may pageant para hindi na nag-appoint ang Pilipinas. So ngayon, tengwa ngayon tuloy yung kandidata natin. Diba? So yun, nakakaloka. Pero ito ang mas nakakaloka. Bagong headshot, Mama Sam, ni Athisa Manalo dito sa Miss Cosmo. Anong masasabi mo sa photos na inilabas nila para sa Philippines? Ang ganda. Ganda ni Athisa dito. Sabi ko nga, ay, ang bongga. Talagang kumakabog talaga yung beauty. Ayaw magpataob. Ayan talaga yung maganda kay Athisa Manalo, no? Mahal siya ng camera. Talagang kahit something ng anggulo, tinitigan ko yung mga mata niya. Oh my gosh, nakakaloka. Pagkatapos, ang itsura talagang winner. Sobrang panalo. Kaya sabi ko, ay iba talaga ang Athisa Manalo. Sobrang kumakabog talaga yung beauty. Kaya doon sa mga nag, uh, ina-underestimate talaga yung kakayahan ni Athisa Manalo na manalo dito, ay good luck sa inyo pag naiuwi niyo yung corona. So yon. So ako tiwala, yes. Malaki yung tiwala ko kay Athisa Manalo. Yung paniniwala ko na kaya niyang iuwi ang corona ng Miss Cosmo sa ating bansa. So nandoon pa rin ako. At syempre, pero syempre, kailangan natin na samahan ng dasal para kay Athisa Manalo, di ba? Kasi syempre, iba pa rin kapag may guide ng Panginoon natin ang laban niya. So yon, ako naniniwala naman ako na kaya yan ni Athisa Manalo. At magtiwala lang talaga tayo. Nakita naman ninyo yung mga styling niya. Talagang kabog, talagang paandar. At masasabi ko, iba talaga si Athisa Manalo. Kung styling ang pag-uusapan, talagang laging in talaga ang beauty niya. So, iba't ibang klase ng mukha at styling ang nakita natin sa kanya. Sobrang winner. Lahat ng ipinakita niya, winner. And then, itong glam shot niya, talagang masasabi ko yung headshot nila, ay nako, ang winner, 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 winner ng beauty niya. Kaya wala na talaga. It's Athisa Manalo na. Charot! So yun, syempre kailangan pa rin patunayan ni Athisa Manalo yung sarili niya.
para dito sa laban niya sa Miss Cosmo. Kasi tulad nga niyan ngayon, di ba? Hindi napapansin yung, yung galing niya, yung eksena niya. Pero sabi ko nga, baka sa preliminary competition, biglang magpaandar at magpasabog ng bonggang-bongga ang Athisa Manalo sa labanan na to. So hintayin lang natin ang mga eksena niya. Papunta pa lang tayo sa exciting moment. At doon, sisiguraduhin ni Athisa na may excite talaga tayong lahat. Diba? So, yun, nakakaloka. So, tuloy-tuloy lang ang laban, tiwala lang. So, ganun talaga. But guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga paandar na mga kandidata natin ngayon taon na to. So yun guys, guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa mga suporta na binibigay, sa suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.